Magandang araw mga kakwentuhan! Isa namang panibagong kwento ang ating matutunghayan at maririnig na siguradong ating mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Kwentong pinamagatang Ikatlong Lahi. Mahigpit na ipinagbabawal at pagkadisgusto ng ama ni Renato ang mga taong lumihis sa kung anong uri ng may kapal ang ibinigay sa kanila. Galit ito sa bakla at tomboy. Sa pananaw kasi ng kanyang ama ay lalaki at babae lamang ang binuo ng may kapal. Bata pa lamang ay nilinaw na ng ama na ayaw nito sa bakla. Pagkalipas ng ilang taon ay hindi na naikubli pa ni Renato ang kanyang natatanging kagustuhan at katauhan. Ano? Talaga bang hindi ka magtitino ha? Sigaw ng ama ni Renato, sabay hampas ng belt nito sa kanyang likod. Aray tay! Masakit po! Impit na hiyaw ni Renato sa pagmamakaawang tigilan na ng ama ang pananakit sa kanya. Yan! Damhin mo ang sakit ng pagiging isang lalaki para dumiretso ka namang baliko ka. Kung kailangan kitang lunurin, lulunurin kita. Dagdag pang litanya ng ama sabay hampas muli sa binata. Dumating ang ina ni Renato na dahilan ng pagtigil ng ama nito. Ano bang ginagawa mo? Tumigil ka nga! Anak mo yung sinasaktan mo, ano ba? Nag-aalalang wika ng ina sabay takbo sa anak at dinamayan sa sakit na nararamdaman nito. Napaluhod na lamang si Renato na puno ng pasa at sugat sa katawan. Yan! Kaya nagiging bakla ang anak mo. Kakakonsente mo. Magsama kayong dalawa! Galit na wika ng ama ni Renato. Hindi naman magawang makareact ni Renato bukod sa sakit na nararamdaman nito. Agad na dinala ng ina si Renato sa kwarto nito at ginamot ang mga sugat na natamo. Awang-awa sa sitwasyon ng anak ay walang nagawa ang ginang sapagkat madalas itong saktan ng ama kapag umaalis ito. Pagpasensyahan mo na ang iyong ama. Gulat lamang siya at dala na rin siguro ng dati niyang karanasan kaya nagawa niyang saktan ka. Sana maintindihan mo siya. Wika ng ina sa malambing na boses. Gusto mang kunin na lamang ng ina ang mga sakit at sugat ng anak na natamo, ngunit hindi maaari iyon. Madalas na ring napapainom ang ama ni Renato at sa bawat pag-uwi nitong lasing ay may mga sugat siyang natatamo. May kakayanan mang umiwas at magtago ngunit hindi na sinubukan pa ni Renato. Paulit-ulit nitong tinatanggap ang sakit at hapdi ng bawat sugat galit sa sinturon ng ama nito.
Kahit nabugbog ay hindi magawang magalit ni Renato sapagkat umaasa pa rin itong darating ang panahon na matatanggap siya nito. Araw-araw man siyang bugbugin at paringgan ng kanyang ama ay pilit niyang iniintindi at nililinaw ang isipan nito. Nagmamakaawa na sana ay pakinggan siya at buksan ang puso nito. Dumating sa puntong pinalaya siya nito nang tuksohin ito ng mga kainuman na ang pagiging bakla ni Renato ay nakuha sa ama, na sobrang ikinainis naman nito. Hindi na maamin ng ina ni Renato ang nakikitang paghihirap ng anak. Ang ginang na mismo ang nagdala sa kanyang anak sa mga kamag-anak sa La Union. Nagsumikap si Renato sa buhay. Nakapagtapos ng pag-aaral ng high school sa pamamagitan ng pagtulong sa tindahang manok ng kanyang tiya Shuning. Sa pagtapak rin sa kolehiyo ay nagsimulang kumuha ng kursong Bachelor of Science in Elementary Education si Renato. Nakatapos sa kursong B E Ed si Renato at nagsimulang mag-aral ng psychology. Sa mahal ng tuition fee ay pinagsabay ni Renato ang pagpasok sa B P O industry. Pumapasok ito mula alas sais ng gabi hanggang alas singko ng madaling araw at babiyahe ng apat na oras. Minsan man ay hindi maiwasang mapagalitan ng professor at malate sa klase ay hindi ito naging hadlang upang ipagpatuloy ni Renato ang gusto. Hindi inda nito ang bawat pagod at paiba't ibang panahon. Umulan man o bumagyo ay patuloy na nag-aaral at pumapasok sa kumpanya na kanyang pinagtatrabahuan si Renato. Sa sobrang sipag ni Renato ay napromote ito sa mas mataas na posisyon na nagbigay hanga sa mga kasamahan nito. Wala pa kasing isang taon ito ngunit iba na ang taas na naaabot ni Renato. Nagpapadala rin ito ng patago sa ina gamit ang kanyang tiya Shuning. Noong umalis kasi si Renato ay bumigkas ito ng mga paalala ang kanyang ama na hindi na siya kinikilalang anak nito at wag na wag na siyang magpapakita na ultimo ang kanyang ina ay hindi niya na rin pupwedeng kontakin sa kadahilan ng baka saktan pa ito ng kanyang ama. Labis na lungkot ang nadarama ni Renato sa tuwing naaalala nito ang mga sinambit ng ama. Minsan ay kapag naaalala nito ang totoong kalungkutan, binibisita nito ang tiya na kanyang naging pangalawang ina.
Nakangiti man sa mga taong kanyang nakasasalamuha ay may nakakubling lungkot sa mukhang iyon ni Renato. Bagamat marami na siyang nakamit at makakamit pa ay may puwang pa rin sa kanyang puso. Nagsimulang baguhin ni Renato ang kanyang pisikal na itsura at pangalan. Ang dating Renato ay naging Reynalyn. Hangad nito na matanggap siya ng kanyang ama sa anuman ang kanyang uri at kasarian. Nagsimula rin itong sumali sa mga pageantry na kanyang ginawang dagdag pagkakakitaan at upang maipamalas at maibahagi ang kanyang angking ganda, talino at talento. Hindi man palaging panalo ay bilog man ang mundo. Sa paglipas ng ilang taon ng pagsusumikap, ay nanalo si Renato bilang isang kauna-unahang transgender na kilalang pageant, ang Miss Universe, kung saan umalingawngaw ang kanyang pangalan at nagbigay karangalan sa bandang kanyang kinabibilangan. Bagamat wala mang pisikal na babae si Renato at hindi ipinanganak na babae ay babae naman ang kanyang puso. At sa talino na kanyang ipinamalas ay mas lalo pang namangha ang bawat hurado at mga tao. Nagsimulang magkaroon ng mga endorsements at sponsorship ang naturang dalaga at ito rin ay kinilala ng King and Queen Elizabeth sa bansang United Kingdom, na para sa kanila ay isang kagalakan na makita harap-harapang makasalamuha ang taong may matibay na puso, talino at paninindigan. Minsan pang umantig sa puso ng marami ang kwento ng kanyang buhay at kung paano hinarap nito ang bawat pagsubok ng kanyang paninindigan sa napiling kasarian. Bagamat marami ang hindi sang-ayon sa pagkakaroon ng ikatlo at ikaapat na lahi ay mas marami ang nakakaintindi at nahikayat na mahalin ang ibang lahi. Mukha mang nakuha na ni Reynalyn ang lahat, ngunit sa puso ng dalaga ay nananatiling may puwang na gustong mapunan ng bagay na hindi niya alam. Busog sa material na bagay si Reynalyn. May sarili na rin itong negosyo at kondo, mga bahay sa iba't ibang lugar at pati na rin sa ibang bansa. Ang dating pagta-travel na pangarap nito ay kanya na ring nakamtan, ngunit sa puso ng dalaga ay mayroon pa ring kulang. Sinubukan nitong gumawa ng account sa Tinder gamit ang kanyang dating litrato at kanyang pangalan. Kinatakot kasi nito na baka pag siya ay nakilala, magpakitang tao ang hinahanap niyang bubuo sa puwang ng kanyang puso.
Sa panahon ng paghahanap ng makakasama at magmamahal kay Reynalyn ay maraming pag-asa ang nawala. Gamit ang kanyang litrato noong hindi pa man siya napapabago ng pisikal na itsura ay maraming nagtangkang manloko ng kanilang nararamdaman. Mayroon pang balak siyang iskamin at pagkakitaan. Meron ding mga pushover at nanlait sa pagiging miyembro na ikatlong lahi niya. May mga nanliit at nanliliit pa. Ngunit sa likod ng mga iyon ay may isang umangat, ang lalaking sa kanyang tunay na magmamahal. Si J J ang lalaking may lahing Argentinian. Tulad ni Reynalyn, ay hirap ding tanggapin ng magulang nito ang kanyang napiling kasarian. Sa gitna ng kanilang mga pagkukwentuhan ay wala siyang naramdamang anumang takot at lungkot. Hindi rin nito kwinestyon ang kanyang itsura. Sa totoo pa nga ay lagi nitong isinasabi na napakaganda ng kanyang facial features at kung magkakaroon lamang ito ng mahabang buhok ay lalo itong gaganda. Patuloy na nag-usap ang dalawa hanggang sa nagkahulugan sila ng loob nito. Kahit na sa messages pa lamang sa Tinder ay hindi na nag-alinlangan si Reynalyn na ipagpatuloy ang nararamdaman dito. Bagamat nagtatampo ang lalaking Argentinian na kanyang ka-talking stage sa patuwi-tuwi na niyang pag-reject sa mga tried calls FaceTime nito, ay hindi pa rin siya iniwan ng binata. Minsan pa nga nasabi nito na hindi siya nito matiis sa tuwing gusto nitong magtampo. Pinuno man ni J J ng pagmamahal si Reynalyn ay nanatiling may puwang pa rin ang kanyang puso. Sinagot nito ang nanliligaw na Argentinian at nagsama. Laking gulat pa nito nang malamang siya ang Miss Universe na nanalo at kilala sa buong mundo. Bagamat nagiging problema ang pagiging sikat niya sa kasintahan, ay hindi pa rin ito naging hadlang sa kanilang pagmamahalan. Minsan na rin nilang napag-usapan ang magulang ni Reynalyn at doon ay sinabi nitong ang puwang sa kanyang puso ay hindi ang paghahangad ng material na bagay at karelasyon, sapagkat nasa kanya na ang lahat, pwera na lamang sa isang bagay, ang makita at matanggap siya ng kanyang sariling ama.
Isang umaga nang siya'y bumisita sa kanilang dating tagpi-tagping tirahan upang balikan ang kanyang mga magulang, ay nabalitaan nito sa bagong nakatirang kapitbahay na wala na ang dating nakatira dito. Lungkot ang bumalot kay Renato at sa bawat paghakbang ay bigat ng loob ang kanyang nararamdaman. Hindi mawala sa isip nito na wala na ang kanyang magulang sa tirahan at iniwan siya ng mga ito. Lutang na binaybay ni Reynalyn ang labasan ng eskinita. Ayaw mang iwan ang dating tirahan, ngunit mayroon ng bagong titira at hindi na sa kanila ang tagpi-tagping tirahan. At sa huling paglingon nito para magpaalam sa lugar na kinalakihan at nagbigay kasiyahan noong siya ay bata pa, natanaw nito ang ina na tumatakbo papalapit sa kanya. Sumilay ang malaking ngiti at luha sa mga mata ng dalagang si Reynalyn. Agad na niyakap ni Reynalyn ng mahigpit ang ina, ngunit hindi roon natatapos ang problema nito, sapagkat ang pinakamalaking bagay na kulang sa kanyang puso ay ang pagmamahal ng isang ama. Ang kanyang sariling ama na sa kanya ay nagpalayas at nagtakwil bilang anak. Ang ama na kinasusuklaman ang pagiging isang bakla. Kinasusuklaman ang kanyang anak. Ang kanyang ama na mas pinipiling pakinggan ang sasabihin ng iba at naaatim na mawala ng anak, maging maganda lamang ang imahe sa kanyang mga kaibigan. Inay, saan po kayo pupunta? Ang sabi ng bagong kapitbahay, wala nang nakatira sa dati nating bahay. Balak niyo po ba ako iwan, Nay? Bakit po kayo umalis kayong alam niyo namang babalik ako pag kaya ko na humarap kay tatay? Tuloy-tuloy na tanong ni Reynalyn sa ina na humihikbi pa na kinatawa naman ng ginang. Anak, sira na kasi sobrang bahay at saktong mayroong binibentang unit si Aling Puring dito sa kabilang iskinita. Kaya kinuha ko na. Huwag ka mag-alala, pinaupahan ko naman yan. Wika ng ginang sa malambing na boses at hinaplos ang likod ng anak. Alam mo ba, miss na miss na kita. Wala man ang pisikal kong katawan sa bawat hamon mo sa buhay. Hirap at pagod ay kasama mo naman ang Diyos sa aking mga dasal. Muling wika ng kanyang ina. Napagpasyahan ng mag-ina na tumungo sa bagong bahay na nabili nito. Sa labas pa lamang ng bahay ay tinignan ni Renato o Reynalyn ang araw na siya'y nagsimulang magtagumpay sa buhay. Takot ang bumalot sa dalagang si Reynalyn nang makitang ang kanyang ama ang nanonood sa araw ng kanyang pagkapanalo bilang isang dalaga. Ngunit desidido na siyang magpakilala at ipaglaban sa ama kung ano at sino siya.
Tay, wika ni Renato. Lumingon ang kanyang ama na walang ekspresyon sa mukha na lalong ikinakaba ni Reynalyn. Lumapit ang dalaga at lumuhod sa ama. Patawad po, Tay, pero hindi ko kayang pilitin na maging masaya sa kagustuhan ninyo. Hindi ko po kayang magpaka lalaki. Iyak ni Renato sa ama nang bigla siya nitong pinatayo at niyakap. Shh, tahan na. Tanggap kita kung sino at ano ka pa. Anak kita eh. Pasensya na at nagpadala ako sa tukso ng mga kumpare ko. Hindi ko dapat mas binigyang halaga kung anong tingin ng iba sa pamilya natin. Ikaw dapat ang aking inalala at ang iyong ana. Anak, sana mapatawad mo pa si tatay. Sana hindi pa huli ang lahat. Sa buhay, minsan hindi natin napapansin na mas pinapahalagahan na natin ang kagustuhan ng iba. Mas binibigyang halaga natin ang tingin ng mga taong ang alam lang naman ay humusga. At hindi pagiging iba sa lahat o salot sa lipunan ang pagiging isang bakla. Ano man ang kasarian at sino man ang gusto nating maging, basta't hindi tayo nakakaapak ng tao at hindi masama ang ating hangarin ay dapat na ipagpatuloy natin.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.